So, hi guys! Magandang araw and welcome back dito sa ating vlog. And for today's tutorial or video, ipapakita ko sa inyo dahil meron pong panibagong update ngayon sa TNT. So, medyo nagtaasan yung kanilang mga load. Okay, so punta tayo sa ating dial. Punta tayo sa dial natin, asterisk 123 tapos dial. Alam nyo ba mga kaibigan, isa ako talaga na user ng unli data since no, nag-start po yung unli data, ito na po talaga yung ginagamit ko. So ngayon, i-type natin itong number 1 kasi ito yung unli data. Tapos may mapapansin kayo dito ang unli data and unli data plus. Pero dito po ay dito lang tayo sa unli data. Okay? Ayan. So, ito po yung sinasabi natin sa inyo mga kaibigan. Tumaas na po yung kanilang load. Okay, so ito dating 200, naging 225 na po. Ito ho ay valid for 1 day. So next natin ay 30 days, 649 pesos na po. And then dito naman sa 60 days, 1,299. And sa 90 days naman ay 1,949. Okay, so kung mapapansin po natin dito mga kaibigan, ay sobrang laki ho talaga ng tinaas, no, ng ating mga load dito po sa TNT unli data users. Okay, so marami pa rin po yung mga nagtatanong sa atin kung saan daw tayo nakabili ng ating SIM card. So, eto po ang SIM card ko na to ay since 2018 ko pa po nabili. Alright? So, matagal na po sa akin ang SIM card na ito. Pero sa aking pagkakaalam, yung mga bagong SIM card ngayon na lumalabas, wala pong unli data. So, maghanap po kayo sa inyong mga tita or tito, kaibigan na hindi nila ginagamit. Pwede nyong saulian or bilhin yung kanilang SIM card na may ganong unli data. So, as a students or employees or freelancer, malaking tulong po ito, or malaking katipiran po itong unli data. So, yun lang. So, sana po na-inform ko kayo na tumaas na po yung ating unli data. Maraming salamat mga kaibigan. And see you on my next video. Bye!